Ano? Kumilos kayo! Tignan niyo kung ano yun! Dali dito!
Sir.
Nasing, pasok. Nasing, ito yung hinihingi mo. Lagaring hapon ang ginagawa mo, ah.
Sir, dala lang ho ito ng pangangailangan eh.
Yung impormasyon na kailangan ko.
Kaya tayo naggaganito dahil sa Eagle Squad na yan.
Kasi mga sipsip yung mga yan.
Huwag na niyo intindihin yun. Nakaraan na yun.
Hindi tayo nagdedesisyon tungkol sa political line ng partido.
Hindi ko naman binabago ang pambansang linya ng partido eh, Ka George. Ang sinasabi ko lang, may kaibahan ang problema ng tribal communities dito sa Cordillera sa problemang pambansa. Baka kako pwede tayong magkaroon ng ibang political line dito.
Kahit na sa Cordillera ka, Ambo, hindi tayo nagdedesisyon.
Eh para ano pa itong regional committee nyo dito kung ganyan?
Maaari naman tayo magbigay ng mga suggestion, hindi ba?
Maaari kaso ka ba't hindi? Ang problema, hindi naman yata suggestion yung ginagawa ni Kaambo eh. Ang gusto niya mangyari, magtayo tayo ng political front dito na walang kinalaman sa mga tao na sa labas ng Cordillera. Baka naman nakakalimutan mo, Bok. Pilipino tayong lahat.
Hindi yan ang punto ko ka, George eh. Ang sinasabi ko, baka mas mabuti ka kung unahin natin ang problema dito sa Cordillera dahil baka itong maging magandang hakbang tungo sa paglutas ng problemang pambansa.
Kaambo, ang problema ng Pilipino, Igorot man o tagapatag.
Ang problema ng Pilipino, ka Efren, ay hindi niya alam kung ano o sino siya. At hindi yan ang problema namin dito. Mulat mula pa, alam na namin kung ano at sino kami. Kaya tungkol dito sa suliraning ito, gaya ng kapayapaan, may sagot kami dyan. Ang budong.
Yan nga ang budong na yan ang nagiging problema madalas eh. O hindi ba madalas pagka nag-oopera sila mga kasama dito? Nag-aalangan sila pumatay ng kaaway, bakit? Eh kasi baka ang tamaan nila ay kabudong nila.
Bakit kailangan mong banatan kung pwede mo makuha sa pakiusap?
Anong kukunin sa pakiusap?
Yung nangyari sa Sadanga, di ba okay yon?
Ang sinasabi ko sa'yo, Kambo, mahirap yung iniisip mo. At hindi makakatulong yan sa kilusan dito. Baka makasagabal pa.